Big time oil price rollback sa mga produktong petrolyo, umarangkada na. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Epektibo na ngayong araw ang big time oil price rollback sa mga produktong petrolyo. Piso at 60 sentimos ang ipinatupad na tapyas ng mga kumpanya ng langis sa kada litro ng gasolina. Piso at 40 sentimos naman ng bawas presyo ng kerosene o gaas, habang piso at 85 sentimos naman sa kada litro ng diesel. Paliwanag ng Department of Energy, ang paggalaw sa presyo ay bunsod ng pagbaba ng demand sa Organization of the Petroleum Exporting Countries. Inaasahan naman ng ahensya na magpapatuloy pa rin sa mga unang buwan ng 2024 ang mababang pangangailangan sa langis. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.